Guys, tuloy natin yung pagpipintura dito. Ito 2x3 naman, yung kahapon 2x4. Mag-apply ng thinner para mas kapit na kapit yung pintura. Tapos na tayo sa rust converter.
Yung mo sa akin.
Hmm?
Yung, di ba, pinasama ko ng one video.
Pinaksa na ba ako? Hindi pa.
Ewan ko ba?
Friend request. Tingnan mo sa friend request.
Guys, puntahan natin nagpapabricate ng precast. Tingnan natin. Ito pala yung bagong deliver na bato. Kinulang tayo sa buhangin. Ito, inorderan ko na din another 500.
Kano bili mo dito sa bar level mo?
3,000 yata. Hindi ko matandaan.
Ha?
Hindi ko na matandaan, 3,000 yata. Mahal ang ingko eh. Pang ano talaga yan sa mga bakal-bakal.
300 nga yung nabili ko.
Alay, maikli.
So yung like
Yung sa patining, wag nang puro 10 mm yun. Pwedeng nag 9 mm tayo. Tapos alternate na lang. 10 mm, 9 mm, ganun.
yung 10 mm linagay ko.
Ha? Sa...
Yung sa may kan, yung sa malaki.
Oh, hindi, sa patining ka ako.
Ay.
Iba kasi yung sa patiner eh. Hindi ba magdadala masyado ng ano yun. Pwede rin kasi magsasama-sama rin naman yan. Para makatipid tayo sa bakal. Parang ang daming bakal na kakainin masyado.
I-alternate ko yung 10 sa ano, dito sa maliliit. Siyam to eh, siyam. Siyam.
Tatlo-tatlo.
Oh. Tatlo sa 10. Tapos anim sa ano, 9.
Pwede. Kung saan yung pinakamatibay na tingin mo makukuha tibay. Ganun lang gawin.
Na, pwede na, magbuhos.
촉촉한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 7 그게 바로 너의 이미지. 주저하지 마. 여기까지 와서 돌아보지 마. 그토록 원했었던 지칠 지친 나를 봐. 헝클어진 내 머리를 봐. 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니? 언제나 이런 날을 기다려왔었지. 힘들게만 느낀 지난 날 불꽃 모양 훼손 사이로 희미하게 실루엣 number 7 그게 바로 너의 이미지. 주저하지 마. 여기까지 와서 돌아보지 마. 그토록 원했었던 지칠 대로 지친 나를 봐. 헝클어진 내 머리를 봐. 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니? 너만의 열기로 number 7 날 감싸주겠니? 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니? 너만의 열기로 number 7 날 감싸주겠니? 너만의 온기로 number 7 날 안아주겠니?
Bale, ang nakalabas na lang ng farrowing yung mga ulo ng mga kainan. Ng feeder nila, no? Guys, update tayo kahit maulan. Ito yung natapos ngayon araw. Ito tayo sa site. <clears throat> Maulan. Maaga silang tapos. Ayun, lagay na sila ng sukat ng pinakagagawin beam.
Tapos ito yung handa sa buhos bukas. <clears throat> Ito yung binuhos ang poste. Support sa beam. Dahil ilalagyan dito yun. Support ang pag ganun. Ito yung sa storage. Pinalipat ko dito kasi masyadong nadidiliman dito pag dito. Mas maganda rito bukas mo ng araw ng pinto. Yan. So ito lang yung natapos guys ngayong araw. Hindi masyado nakatrabaho, umuulan. Ang panahon, pangit ang panahon. So bukas na lang ulit. Yan. Hanggang sa muli. Ingat kayo.